Labas tayo mga ka-trigger. Sundo tayo ng estudyante natin. Tanggal na rin ng inip. <laughs> Sunduin ko lang estudyante ko. Lalakad akong gano'n sa school. Shortcut tayo sa likod. Hello! Ayun ang mga mga ganda mga baby rito. Ayun. Oh, si Panginoon <laughs> mga baby. <laughs> Sa labas tayo. Papalalakarin papunta ng school. Okay. Uh, oh, walang pasok! May kasasamahan ko. Ha?
Sa bahay, sa
<laughs> Sa bahay na lang pasok kaya yung, ay yung kasama ko, si Nuno.
Kain, kain.
<laughs> Labas, labas pasok sa bahay, ah. <laughs> Sundo mo na ako estudyante.
Ay, saan?
Doon sa ano, M L Q. Ayan, lakarin natin dito. Mainit naman ngayon, tapos ng ulan. Saka? Ha? Tama yan. Sundo rin ako. <laughs> Ayan, mga kaibigan natin. Uh, napakainit. Tapos hapon, ulan. Sipon ng abuti natin ito. Trangkaso. Uh. Payong, nakalimutan ng payong. Sige lang. Lapit-lapit tayo doon.
Ay, yung ginagamit niya, bigay niya. Yung dalawang, yung dalawang kita na nila ba? Dalawang beses na. Ayun, dala na ng ano, sapatos.
Napakainit mga ka-trigger. Okay lang yan. Para bawi sa ulan. Lapit-lapit na tayo sa school. Yan, grabe init. Walang payong, bawi sa ulan. Init naman ngayon. Yan mga ka-trigger, ang dami sumusundo. Siksikan ng tao. Dito tayo sa school. Hindi natin makita estudyante natin, panay payong. Lalabasan na raw. Lapit tayo doon mga trigger. Di natin makita yung susunduin natin.
Baon niya eh, doon siya nagtatrabaho.
Ang hirap sumundo. Grabe. Ito na yung estudyante ko. Ayan. <laughs> Ang hirap sumundo. <laughs> Ito na kami. Oh. Grabe ba, ang hirap. Ang hirap susunduin, hindi kayo makita. Oh. Tabi tayo doon, tabi tayo. Ito na yung aking sinusundo, mga ka-trigger. <laughs> Saan sila? Saan sila punta?
Kuya Po, lahat ng sulat ko, Kuya Po, tama.
Oh. Ha?
Lahat ng sulat ko tama.
Very good. O, tara, tara, tara. Lakad tayo. Lahat na ng sulat niya, tama. Sige, lakad.
Tara na, bro!
Ganun kahirap sumundo rito, mga trigger. <laughs> Ah, ito na, kita ko na yung sundo ko.
Ha? Mabigat tong bag mo ah. Ano naman yan? Sige, tara. Okay, uwi na kami. Uwi na kami mga trigger. Lakad na naman tayo nito. <laughs> Sige, lakad doon, lakad, lakad, lakad. Yan. Sa gitna ng init. Dito tayo sa kabila, be. Sa kabila, be. Counter tayo dyan, counter. O yan.
Tapos susunod ko, pabili niyo ako ni Mama yung electric pan maliit.
Electric pan na maliit. Ah, bibili tayo, no? Kahit malaki, dalhin mo yung buong malaking galon, no? E ganun mas tapat mo yung electric pan. Oh. Papabilisan ng electric pan na maliit daw. Sabi ko, yung electric pan sa bahay, yung stand pan, papadala ko sa kanya. <laughs>
Meron ako nakita ganun, Kuya Pao. Wala naman saksakan yun.
May saksakan yun. Hindi pwedeng wala.
Hani sasaksak. Tatlo lang electric pan namin sa Liyo eh.
Okay, sige mga ka-trigger. Sign up na tayo. Hawak ko na yung sinusundo ko. <laughs>